Una na pong sinabi na itong si Harry Roque na kuno nga ay inihahanda na ng Kamara, isinusulong na, may mga plano na <laughs> na impeachment laban nga kay Sara Duterte. Nanggaling yan mismo kay Harry Roque. Siya yung nauna na isapubliko yung usapin na yan. Hmm, bakit kaya? Ano kaya ang motibo ng isang Harry Roque? Ano yon? Inuunahan niyo ang masa, ang taong bayan? Akala niyo siguro ay agad-agad na kayo ay makakakuha ng simpatya ngayon sa taong bayan, sa mga kababayan natin. Uy, kawawa naman si Sara, mai-impeach. At bakit naman ma- Walay. <laughs> Yung pala, ang totoong motibo talaga, dahil yan na rin ang plano nyo, ay ipa-impeach ang nasa Malacanang. Hindi kayo nagtagumpay eh doon sa panawagan ninyo na mag-resign ang nasa Malacanang dahil bangag. Wala na rin po ata yung Maisug Rally. Ang balita ko, yung mga organizers ay pagod na. Wala nang budget ang mga damuho. Wala na ring uh, resources para maghakot pa ng mga miyembro pag sila ay maglulunsad nga ng mga ganyang rally. Napatunayan na yan. Wala na, palubog na po kayo. Tapos ang tatapang nyo, ang yayabang nyo. Akala nyo talaga, ano ho? Akala nyo talaga, ang lilinis nyo ng mga diehard. Lalo na po itong si Harry Roque. Yung pinaglalaban ni Harry Roque, alam mo sa sarili mo na wala ka ng punto. Wala ka ng pinaglalaban. Taliwas na. Hindi mo na alam kung ano ang dahilan ng pagngangalngal nyo. <laughs> Mahirap yan. Sobrang hirap yan. Hmm. Anong sabi ni Harry Roque? Kapag daw kasi nagpositibo sa drug test etong si Marcos Junior, napatunayan, dapat daw magbitiw o magparehab. Maaari ring ma-impeach ayon kay Attorney Harry Roque. Yan! Sinimulan mo na kunwari ay si Sara kuno ang i-impeach para maawa, para mag uh, mangalap ng simpatya sa taong bayan. Wala nangyari. O di ituloy na ang plano na ipa-impeach nga si Marcos Junior Sige lang, kumilos kayo. Yan ay kung kaya nyo. Dahil nasa pwesto. Malakas uh, ang mga kaalyado ni Marcos Junior sa Kongreso. Kung nakakalimutan niyo po, Mister Harry Roque, ano ho? Kung sino ang speaker. At malakas din ata ang nasa Malacanang sa mga senador. Mas maraming kaalyado ngayon. Si Digong kaya? Si Sara kaya? Anong nangyayari? Siya ba ay kakatigan, papaboran ng maraming kongresista? Para kasing, para kasing hindi. Ang nangyayari kasi, palaban ang mga kongresista ngayon na ibuking, na ibisto ang mga kabulastugan at ang mga bagay na dapat panagutan na itong si Sara Duterte bilang Vice President. At pati na rin siyempre si Digong. Yon. Go ahead.
Mister Harry Roque, tignan natin kung, kung naas, hanggang saan ang tapang mo, hanggang saan ang kakayahan mo para ipa-impeach ang nasa Malacanang. Dati nakiusap na to eh kay Marcos Junior na mag-step down na lang daw dahil um, baka daw hindi na kaya na pamunuan ang ating bansa. At sino po ang may kakayahan na pamunuan ang bansa? Si Sara Duterte po ba? Ay di baliw ka, Mister Harry Roque. <laughs> Bangag ang litsugas na to.